Ayan po. Bibisitahin po natin ang ating mga pananim. Oh. At gawa ng kagabi, buong gabi na umulan. Yan, ari na ho. Oh. Ay, talaga hong basang-basa. Oh. Ah, pati mga talong, oh. Gumarbo. Oh, daming bulaklak. Yan. Oh. Lahat po. Yan, oh. Yan, ito na po ang update. May tubig pa ang pilapil. Oh. Kamatis. Dito pa po tayo sa kabila. Yan, ari pa po, oh. Oh. Yan, ari na po, oh. Dini po naman tayo sa kabila. Ah, buhay na buhay. Nagkatubig po pati yung ano, yung mga gilid-gilid, oh. Ay, nagkatubig ang bangbangan. Ibig sabihin, oh, talaga napakalakas ng ulan. Kakatuwa. Ah, buhay na buhay. Panalo, sabay maberde po ay, oh. Mamerde-merde na yung ating taniman, no? Mamerde-merde na. Nagkakaano na, oh. Ah, talaga pong perfect panalo. Oh. <laughs> Tayo po ay ang matitipid sa totoo laang kung nagagas tayo ng 300 or 400, 3 days to 4 days, hindi na po ito gagalawin. Oh. Yan. Sa dilig. Ay, yari na sa atin, oh.
Kung ano ako'y tanggap ko na, di naman nag-alinlangan pa. Ikaw at ako, hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko. Yan, oh, pechay. Harvest na rin ho tayo siguro niyan. Laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Yan, oh. Kangkong. Oh. Lahat talaga pong pagka nga umulan, akin nililibot ng nililibot. Oh. Buhay na rin yung mga kangkong, oh. Kaka-excited maggala ay. Talaga pong gala muna ating ginawa. Kakatuwa naman ay. Lahat ng pananim, oh. Yung pagkakaulan kagabi. Basang basa. Ari po naman yung ating sitaw, oh. Yan, update na po sa lahat, oh. Sitaw. Nahingi na ng pakabagan, oh. Ito na po, mga susunod naman nating pabubungahin, oh. Sitaw. Yan, pati po dito sa ilalim ng upuhan, no. Yan na, oh. Gumagana na sila. Parang na-preserve din po ba yung pataba? Oh. Oh.
Ito po ay hindi muna natin papaanuhin. Papabungahin kasi yung maliliit pa. Oh. Bubulaklak na agad oh. Maganda ipapatabain muna. Lahat po. Oh. Gagarbo na po yan pagka itong upo natin ay ating tinuluyan na. Oh. Ito po ang mga update dito. Pagka ho talagang umulan, kahit po ulit-ulit ko sasabihin po sa inyo, ginagala ko po na ginagala ang pananim. Oh. At tinitingnan ko po ba ang kondisyon. Dito naman mga kamatis din. Oh. Mga tabunan po na kamatis. Oh. Panalo po. Dito po naman tayo ngayon sa patola. Laki na rin oh. Oh, laki. Panalo. Ganda oh. Yung pa po oh. Maliit pa tong iba oh. Yun, nareho oh. Ah, laki oh. Haba. Oh. <laughs> Panalo po aray. Oh. Tingin pa po tayo din eh. Sarap maggala ay. Ang sarap mag-update. Kapal ng bulaklak oh. Maliliit pa dun sa banda dun. Ah, ang kapal po ng bulaklak pati. Talagang refresh, refresh na refresh din po ay kahit yung mga ganari oh. Masyadong maliit pa to. Tahan pa po susunod oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? At talagang tayo ay napapatarang-tarang ay. Ayun, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.